Good morning, mga lola, mga mami. Bumili ako ng pechay, tapos ginisa ko sa kamatis na merong, alam niyo na kung ano yan, sardinas. Masarap siyang igisa sa pechay. Balak ko maggata ng pusit, kaso wala silang pusit. Sabi ko, pechay na lang, tapos gisa ko sa sardinas. Mas masarap. Total, kami lang naman dito sa bahay ngayon. Mas gusto ko pa yung mga ulam na lutong Pinoy. Kasi yung pagkain dito na iba-ibang lasa, hindi ko maintindihan kung anong lasa ng pagkain nila dito. So, bumili ako ng tatlong piraso, tatlong tali ng pechay. Ang mura-mura, isang tali ng pechay, 1 dirham. So, 3 dirhams na pechay sa plus sardinas, isang lata. Magkano yung isang lata? 350. So, sa 550, meron ka ng ulam. Mauulam ka na. Kami lang naman dito. Mas gusto ko pa to kaysa baboy-baboy na kung ano. Okay, mga lola, thank you for watching. Babu!